Paano kung sa iyong pag-uwi, matagpuan mo ang iyong mga magulang na wala ng buhay? Ang inyong bahay ay napupuno ng talsik ng dugo at may bakas ng hindi magandang pangyayari. Handa ka na bang harapin ang kakaibang istorya ng Hazel Morales and Bryan Dela Cruz case? Mag-subscribe na at tuklasin ang kakaibang kaso na magbibigay liwanag sa mga sikreto ng nakaraan. Kumusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo na maglalakbay sa istorya kung saan ang dalawang O F W sa Japan ay pinagbintangan at inakusahan na inabandona ang bangkay ng mag-asawang Hapon. Ang pagbintang sa O F W Filipino.
Dawit sa pamamaslang ng mga magulang ng kanyang nobyo ang isang Pinay sa Tokyo, Japan. Ang mga biktima sinaksak sa dibdib saka itinago ang bangkay sa ilalim ng sahig.
Wala kaming balita from the embassy in Japan na umaamin siya to the crime of murder or anything.
Meron daw na aresto. Ang sinasabi nila ay ah, Pilipino daw po. And ah, ang kaso, yung charge sa kanya is pareho rin po doon sa first na case, yung abandonment of corpse.
Abandonment. Hinding-hindi po niya magagawa yung pumatay ng tao nang dahil lang sa pera na sinasabi nila. Maling-mali po ang panghuhusgang ginagawa sa anak ko.
Ayon sa Japan local media, gabi ng January sixteen na magkahiwalay na nakuhanan ng C C T V malapit sa bahay ng mga biktima sa Adachi Ward, Tokyo, si Morales at ang isang lalaking hindi masyadong maaninag ang mukha.
Isang Filipino ang inakusahan na nagtapon ng katawan ng mag-asawang Hapon sa kanilang tahanan sa Tokyo at iniulat sa mga imbestigador na ipinakiusap sa kanya ng dating kasintahan ng anak ng mga biktima. Si Brian Jefferson Lising de la Cruz, thirty-four years old, ay naaresto noong Martes matapos madiskubre ng pulisya ang mag-asawang si Norihiro Takahashi na fifty-five years old at ang kanyang asawang si Kimi na fifty-two years old na may maraming saksak sa sahig ng banyo noong ikalabing walo ng Enero. Ang anak ni Takahashi ay tumawag ng pulisya nang makakita ng tanda ng dugo sa bahay dalawang araw bago ito mangyari. Si Hazel Ann Bagisa Morales, na iniulat na dating kasintahan ng anak ni Takahashi, ay naaresto noong ikalabing walo ng Enero at kasalukuyang iniimbestigahan ng pulisya. Si De La Cruz na inamin ang mga paratang ay kilala umano si Morales mula pa noong sila'y nasa Pilipinas. Siya ay dumaan sa paggagamot para sa mga sugat na tila nakuha niya sa isang pagtatalo sa mag-asawang Takahashi. Unang dumating siya sa Japan noong Hulyo ng nakaraang taon bilang isang technical trainee upang magtrabaho para sa isang construction firm.
Si Morales, na makikitang kasama ang isang tao sa footage ng security camera malapit sa bahay, ay itinanggi ang kanyang pagkakasangkot. Sinabi ng pulisya na ang anak ng mag-asawa at si Morales ay nagkaroon ng alitan hinggil sa perang inutang sa kanya. Ayon sa senior official mula sa Department of Foreign Affairs sa Manila, nasa mabuting kalagayan si Morales at makikipag-coordinate ang Embahada ng Pilipinas sa kanyang court-appointed na abogado. Ang Department of Migrant Workers ay magbibigay ng tulong kay De La Cruz. Isang Japanese agency naman na nagsusupervise ng mga foreign technical intern trainees ang nagsabing si De La Cruz ay isang seryoso at mabait na tao na walang pinansyal na problema, ayon sa ulat ng The Asahi newspaper. Sinabi ng ahensyang ito na kung siya'y sangkot sa insidente, nais namin na siya'y magbayad para sa kanyang krimen ng kanyang buhay. Sa ilalim ng batas ng Japan, bibigyan ng maximum na tatlong taong pagkakakulong ang sino man na nakakasira, nag-aabandona o ilegal na nagmamay-ari ng bangkay, abo o buhok ng isang patay na tao o isang bagay na nakalagay sa isang kabaong. Si Morales ay dating kasintahan ng anak ng mag-asawang Takahashi, na nasa kanyang thirties at nakatira kasama ang kanyang mga magulang. Iniimbestigahan ng mga imbestigador kung may alitan si Morales sa mag-asawang Takahashi bago ang kanilang pagkawala, pati na ang mga sanhi ng kanilang pagkamatay. Naniniwala rin sila na may ibang tao na sangkot sa insidente. Nang atake umano ang mag-asawa sa kanilang tahanan na may tatlong palapag, nakita ang mga bakas ng dugo malapit sa pintuan ng bahay at sa daanan, bukod pa sa mga palatandaan ng pagpapahirap sa mag-asawa. Itinawag ng anak ng mag-asawa ang pulisya. Sinasabi na nawawala ang kanyang mga magulang nang umuwi siya mula sa trabaho at may mga bakas ng dugo sa pintuan ng bahay. Isinagawa ng pulisya ang on-site na investigasyon at natagpuan ng mga katawan na binalot ng kumot sa ilalim ng sahig ng bahay. Sa isang interview sa telebisyon noong Miyerkules, iniulat ni D F A Deputy Assistant Secretary Brian Lau na ang isa sa mga naaresto na Filipino, si Hazel Ann Bagisa Morales, na may itinalagang abogado na tumanggi sa lahat ng mga akusasyon laban sa kanya. Nabisita ng ating embassy sa police station si Hazel Ann. Binigyan ng very limited time, about twenty minutes lang yung panahon na binigay sa ating embahada, pero nakausap nila at na-ascertain naman kalagayan niya, pahayag ni Lau. Idinagdag niya na si Morales assures her family that she's alright. Sinabi rin na maaaring magbigay ng private lawyer ang D F A kay Morales sa kanyang request. Ayon naman sa Kyodo News, ang mga bangkay ng mag-asawa ay natagpuan na may maraming saksak at palatandaan ng pagtatalo at humantong sa pisikalan.
Sa course of the investigation, they reviewed some security footage at doon nga nakita na yung ating kababayan ay nasa premises, ayon kay Lao. Hindi pa na-confirm kung kilala ng mga akusado ang isa't isa, dagdag pa niya. Sa isang ulat, nilinaw ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega na ang mga naaresto ay inakusahan ng pagsusumpa o pag-iwan ng bangkay, hindi dahil sa pagpatay sa mag-asawa. Sa Japan, maaaring kasuhan ang sinumang hindi nag-report ng pagkakatagpo sa mga bangkay. Ano ang opinyon sa kaso ng Hazel Morales and Bryan Dela Cruz case? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang kwento ng misteryo at krimen dito sa ating channel. Kung nais ninyong makarinig ng iba pang mga kwento o mayroon kayong nais talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya at hanggang sa susunod na paglalakbay, mga kaibigan, paalam.